Ito, nagpiprito ako ng agahan namin. Hungarian na sausage. Kararating ko lang galing sa pagsamba. Ito ang hinahanda kong aming agahan ng aking hubby. Ipihitin natin. Ito, okay na to. Set aside natin. Dito na rin ako magluluto ng itlog. Magpipirito ako ng itlog dito. Ito yung egg na aking pipirituhin. Tumabog yung isa. Susunod kong lulutuin itong prito ng, magprito ako ng saging na saba. Ayan. Pagkatapos ng Hungarian sausage, itlog, eto naman ngayon, saging. Sayang kasi itong saging, guys. Mabubulok ito pag hindi ko linuto. Kaya pipirituhin ko na lang siya. Ito yung pirinito kong saging na saba. Ayan, okay na to, guys. Pwede na siguro itong hanguin. Hahanguin ko na lang siya. Ito. Hahanguin na natin. Ito, luto na yung aking Hungarian sausage. Yung egg. At saka, nagprito ako ng saging na saba. Oh, magtitimpla tayo ng coffee. Coffee three in one tayo, guys. Umuulan dito sa amin. Kaya masarap humigop ng kape. Kain tayo. Kain tayo, guys. Agahan. Tanghali na itong aking agahan.